KFJ versus Malaysia. Titignan natin kung sino mangunguna sa unang boya, mga master, mga idol. Approaching the first buoy. Approaching the first buoy. KFJ Malaysia. Bakbakan ng KFJ at Malaysia. Ibang klase mga makina nito, mga master, mga idol. Halimaw sa lakas. Malaysia nangunguna, Joshua Barrientos. Kasunod lang ang KFJ. KFJ Malaysia. Nangunguna pa rin ang Malaysia, mga master, mga idol. Nangunguna pa rin ang Malaysia. Approaching the second to the last buoy. Approaching the second to the last buoy, Malaysia. From Tungawan, Zamboanga City. Winner, Malaysia. KFJ of Borongan, Samar.